Isang kontrobersya na naman ang nagbubukas ng mga mata ng publiko tungkol sa personal na buhay ng ating pambato sa gymnastics, si Carlos Yulo. Nitong mga nagdaang araw, isang mainit na usapin ang umusbong ng ibinunyag ni Mark Andrew Yulo, ama ni Carlos, ang di umano'y kawalang-galang na ipinakita ng nobya ng atleta na si Chloe San Jose sa ina ni Carlos na si Angelica Yulo. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, ibinahagi ni Mark Andrew Yulo sa social media ang ilang screenshots ng isang group chat na tila naglalaman ng mga mensaheng nagpapakita ng di umano'y paglapastangan ni Chloe San Jose kay Angelica Yulo. Makikita sa mga larawang ito ang mga salitang duwag na ipinukol ni Chloe kay Angelica, na tila ba tumutukoy sa pagiging pasibo umano ni Angelica sa harap ng mga isyong binabato sa kanya. Ang isa pang nakakagulat na bahagi ng mga screenshots ay ang pangungutya di umano ni Chloe kay Angelica na inahahalin tulad niya ito sa isang isdang cute kapag nasa simbahan, ngunit nagiging parang mabagsik na pating kapag nasa bahay na. Bukod dito, may isang post din sa social media kung saan tila tinawag ni na Carlos at Chloe ang isang tao na magnanakaw at sinungaling na tila patama sa isang miyembro ng pamilya. Sa caption ng Facebook post ni Gerald Fajardo, isang kaibigan ng pamilya Yulo na nagbahagi rin ng mga screenshots na ito, maraming mga akusasyon ang inilatag laban kay Chloe San Jose. Ayon sa post, pinagmumukha di umano ni Chloe na mababa ang pamilya ni Carlos. Ibinenta di umano ang isang laptop na nagkakahalaga ng fifty thousand kay Carlos, ngunit siya pa rin ang gumagamit nito. At siya rin ang dahilan kung bakit tila lumayo si Carlos sa kanyang pamilya. Sa mga nasabing screenshots at mga pahayag ni Mark Andrew Yulo, makikitang napakalalim na ng sugat na nilikha ng mga isyong ito sa kanilang pamilya. Ang tanong ngayon, paano ito makakaapekto sa karir at personal na buhay ni Carlos Yulo? Ano ang mga susunod na hakbang na gagawin ng magkabilang panig? Abangan natin ang mga susunod na kabanata sa kontrobersyang ito. Kung meron pang mga bagong balita, siguradong kami ang unang maghahatid nito sa inyo. Hanggang dito na lamang mga Kita-Kits. Ngunit bago magtapos, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita at kontrobersya sa mundo ng showbiz. Malapit na tayo mag one thousand subscribers. Kaya maraming salamat sa inyo mga kakita-kits! At kita-kits ulit tayo sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz!